Hello mga kasari ko, mga sisi ko, good afternoon sa ating lahat. Kumusta na ba kayo? Kumusta na tayo? <laughs> Okay lang ba tayo mga sisi sa sobrang mahal ng bigas ngayon? Nagpapaypay muna ako kasi nga napakainit. Time check is 1 p.m. So duty na naman si Ate Rose ninyo ngayon. So gusto ko lang i-share pala ito sa inyo muna kasi nahawakan ko na ginawa kong paypay. Matanong ko kayo mga sisi, ano ba yung ginagamit nyo kapag kayo yung nagpapaload? Kasi dito sa amin, yung luma talaga na way <laughs> kung paano mag-load. Yan, meron kami isa-isang listahan. Ito ay sa, nasali ko pala ang GCash. Ayan, iba yung sa GCash, sa Globe at saka sa TM. Ayan, tapos ito ay sa Smart. Meron din akong sa dito na papel. Kapag may maglo-load kasi dito sa amin ay pinapasulat talaga namin, sulat. Ayan, hindi pwedeng kunin yung cellphone tapos sila yung mag-type. Kasi yung iba ang ginagawa, kunin yung cellphone tapos ipatype sa customer. Okay lang kung kilala natin, pero pag hindi kilala, <laughs> nako, baka itakbo yung cellphone. So, ang ginagawa namin, yung lumang style pa talaga sa paglo-load. Tapos meron kaming isa-isa talagang cellphone, isa sa Globe, isa sa Smart. Kasi ganyan ang gusto ni Kuya Dave na style ng pag-load namin kasi mahirapan siya pag gagamitin namin yung apps. Ako, gagamit ako sa apps, sa grocery ko, kung maglo-load ako ng dito, kasi wala na akong load na dito sa cellphone. <laughs> Sa cellphone ko na manual. So, doon na lang sa apps ako ng grocery maglo-load kapag may magpa-load dito sa akin ng dito. Ayan, dito. Okay, so, ngayon mga sisi ay wala pa naman masyadong tao and wala din akong ma-upload na vlog kasi parang wala akong maisipan na i-content ko. Okay, so ngayon mga sisi ay nagre-repack pala ako ng asin. Meron akong nagawa. Yan. So, nakita nyo na ito before pa kung magkano yung benta ng asin ko. Pero uulitin ko lang, ang asin namin ay 5 pesos na. Wala kaming binebenta na 2 pesos na asin. 5 na talaga yung benta namin. So, ang laman nito is 300 grams. Tapos, 1 kilo namin is 15 pesos. So, napakita ko na sa inyo ang aking timbangan noon na good for 1 kilo lang talaga itong timbangan na to. So, hinahati ko na lang siya. So, 300 grams mahigit para kasya sa isang kilo. So, ulitin ko, yung asin namin ay binibili namin ng per sako-sako talaga. Kasi malaki ang kikitain natin mga sisi pag per sack po yung bibilhin natin. And ang gamit ko pala na plastic ay Texas na 4x12. Pero depende na lang din sa inyo kung ano yung gusto ninyo na gagamitin na plastic. Pero ang sa akin, gusto ko talaga itong Texas kasi nga parang rubberized siya. Pag mahulog siya, ganyan. Mahulog siya, hindi siya kaagad mawasak kasi nga parang rubberized yung plastic.
So ngayon, nag-repack ako ng asin kasi ang natira doon sa lagayan ko ay nag-iisa na lang. And nagre-repack ako ngayon na may kasamang inis at sama ng loob. <laughs> Gusto ko lang i-share sa inyo mga sisi ko na sa ngayon ay naiinis talaga ako sa kasamahan ko dito. Kasi nga, nagtalo kami sa pagre-repack ng mga ano dito, yung mga ganito. <laughs> Asin, harina, ganyan, mga sugar, mga munggo dito sa aming sari-sari store. Kasi nga, yan si Kuya Dave ninyo, siya talaga yung laging nandito sa tindahan. Siya yung na-assign kumbaga. Kasi nga ako, pumapasok ako sa loob ng bahay. Marami akong ginagawa mga sisi. May mga aso pa ako na pakainin, lutuan ko pa sila ng mga pagkain. May labahin pa ako, maglinis pa ako sa loob ng bahay, magmap ako lahat. Tapos dito, pinagsabihan niya ako kanina na ba't hindi daw ako nag-repack ng harina. Sabi ko sa kanya, ikaw ang na-assign dito sa tindahan, dapat trabaho mo na yung pagre-repack. Yan yung nagtalo kami ni Kuya Dave, mga sisi ko. Sabi ko, yung pagre-repack, trabaho mo na sana kasi lahat ng panahon mo ay nandito ka na halos sa tindahan. Kasi pag ako ang nandito sa tindahan, mga sisi, maglilinis pa ako, maglilista pa ako kung ano yung ubos na, kung ano yung kailangan kong bilhin sa grocery o sa grocery kung saan ako namimili. Ayan, ako ang naka-assign sa pag-grocery, lilista sa grocery kung ano pa yung o-orderin ko. Tapos sabi ko, dapat sana sa pagre-repack siya na lang kasi wala naman din siyang ginagawa dito. Meron naman siyang ginagawa pero pag may time naman talaga na pwede niyang gawin yun. Nung isang araw nga, bumili siya ng munggo na 2 kilo. So ako ang nag-repack nun. Kahapon, nag-display din ako ng mga, nung nabili kong mga powder detergent sa panel. Kasi nga naka-tape pa siya. So ako pa yung nag-display doon sa lagayan namin. Doon sinabit ko pa lahat. Tapos, so kahapon din, nakabili si Kuya Dave ninyo ng gamot sa Mercury Drug. 2,500 mahigit. So yun yung gikat ko kahapon. Nag-cut ako and nag-change na din ako ng price kasi may mga gamot na din na tumaas. Ayan. So nainis lang ako kanina kasi nga pinagsabihan niya ako na hindi daw ako nakapag-repack ng harina. Sa dami pa naman ng tinatrabaho ko mga sisi. Hindi lang naman doon sa bahay lang yung ginagawa ko. Alam niyo naman, nagba-vlog pa ako, diba? Nag-i-edit pa ako. Aside sa pagba-vlog, meron pa akong grocery. Coming na po yung ano, yung live namin ko. Siyempre, kailangan ko ring pag-aralan yun. Hindi naman pwede basta-basta sasalang ka lang doon sa live na hindi ka mag-aral kung ano yung sasabihin ko. So, nainis ako. Ngayon, nakita ko na isa na lang yung asin doon. Ginawa ko na lang talaga. Nag-repack na lang ako ng asin para Baka ano naman yung masabi niya na hindi ako nagre-repack. Pero dapat talaga, trabaho niya na sana to. Tinuturuan ko nga siya kung ano karami yung kailangan niyang i-repack. Nilagyan ko na nga ng guhit dito. Ayan. May guhit na siya. Kasi nga malimutan niya kung gaano karami. Minsan, ginagawa niya noon is 500 grams ang 5 piso. So, 10 pesos lang ang isang kilo na dapat sana 15 pesos na ang kilo ng asin dito sa amin kasi nagtaas na. So, konting share lang ito mga sisi ha. Normal lang talaga sa mag-asawa na may mga ganitong tampuhan. Pero, hindi naman talaga asin katulad si Kuya Dave sa ibang mga asawa dyan kasi may nababasa naman ako sa nagpo-post na hindi daw tumutulong yung kanilang mga husband, mga asawa sa kanila. Si Kuya Dave tumutulong naman. Iwan ko lang sa kanya kung anong nakain niya, ba't niya pinano sa akin yung harina na hindi daw ako nag-repack. Tapos paggabi naman, siya naman yung nandito. Marami naman siyang oras kasi nga hindi naman katulad noon yung tindahan namin na talagang napaka malakas, halos hindi ka makaupo. Sabi ko nga sa kanya, dati ay naiinis siya kasi hindi siya halos makaupo sa dami ng customer. Sabi ko sa kanya noon, di ba sabi ko sa iyo na pagtiyagaan mo muna kasi darating talaga ang time na hihina ang tindahan. So ngayon na nangyari na talaga na karamihan upo ka na lang ng upo, hindi ka na halos makatayo kasi nga wala na masyadong bumibili. Kung ano yung experience namin noon, nabaliktad na ngayon. Kasi noon halos hindi kami makaupo sa sobrang dami ng bumibili. Ngayon upo na lang ng upo kasi nga wala nang bumibili. <laughs> Yan yung experience namin dito mga sisi. So share ko lang ito sa inyo. Comment down below kayo kung ano yung experience nyo rin. Ayan. So pinalabas ko lang yung aking kunting inis. <laughs> Kung sa Bisaya pagisapot. Ayan, naiinis ako mga sisi. High blood pa naman si Ate Rose ninyo, kumukulo yung dugo. Gusto ko lang i-share ito sa inyo para mabawasan kunti yung hyper ko, yung taas ng dugo ko. So ngayon, ipagpatuloy ko yung aking pag-re-repack ng asin. Ayan. Pupunuin ko talaga to. Ayan, para makita niya na nag-repack ako ng asin para pagising niya. Ayan, ito ipamukha ko sa kanya na may nirepack na akong asin. <laughs> So okay mga sisi ha, ito lang muna yung update natin for today. Kasi nga wala akong maisip na i-content ngayon. Ito lang muna, nagpapalabas lang ako ng sama ng loob. <laughs> Sa inyo pa talaga mga sis. <laughs> Okay, so magpapatuloy na ako sa pagre-repack ng asin. Maraming maraming salamat sa inyong panonood mga sisi ko. Kami ay may kasabihan na kapag may itinanim may aanihin, kapag may sinuksok may madudoko. Thanks for watching. See you next vlogs. Bye! Love you mga sisi!